Talaga sinampalatayanan ko na yung pagsisisi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro ng aking guro.
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayo muli mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at ito po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Inaanyayahan po namin kayo, samahan niyo kami sa may kalahating oras ng programang ito. At panalangin namin sa Panginoong Diyos na ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong po sa inyong ginagawang mga pagsusuri. Upang katulad po ng napakaraming mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan, suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, ay dumating po ang panahon na ang mga katotohanang aral ay nagliwanag po sa kanilang buhay. Kaya nagawa nilang iwanan yung dati nilang reliyon at nakapagpasya po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Janet Celso. Siya po ay nakatala diyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Santa Cruz, sa Distrito Eklesiastiko ng Zambales North. Si kapatid na Janet po ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Subalit ngayon ay masiglang may tungkulin na po sa Iglesia ni Cristo diyan sa nabanggit na lokal. Pakinggan at panoorin na po natin ang aming isinagawang interview kay kapatid na Janet Celso.
Ako po si Janet Stacy Celso, kaanib sa lokal ng Santa Cruz, distrito ng Zambales North. Ako po ay may tungkulin sa loob po ng sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bago po ako maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ako po isang Katoliko po. Nung ako po'y bata pa, kami po ay isang deboto dahil po ang aking ina at ang aking ama ay lagi po kami inuutusan sa simbahan upang po maglinis, kumbaga sa mga panahon na mahal na araw, nandun ho kami. At saka sa mga panahon na ng linggo, dun ho kami pag naglilinis, pinapalitan ang mga damit ng mga rebulto. Yun po ang nakagawian po namin dito sa lugar ng Santa Cruz dahil dito po ako lumaki. Ginagawa ko po yun dahil po sa inuutos ng aming mga magulang na kami masanay sa bawat araw ng pagsisimba, nandun ho kami. Sa mga libot, Kailangan pumunta ka dahil po yun ang gusto pong mangyari ng aming mga magulang. Gusto po nila maging relihiyoso po kaming tao. Nabago po ang aking paniniwala nung ako po'y nakarating sa Dagupan City. At ako'y isang naimbitahan ng isang kapatid na Wilfredo Celso at Joy Mangilaya. At tinanong niya sa akin kung gusto kong magpatuloy o makinig ng Biblia sa lugar ng apartment ng malapit sa school namin. Eh ngayon, ako po ay laging nakikinig, nagpupunta doon dahil ako po ay nag-iisip kung ito po ba ay tamang paglilingkod. Ang kinalakihan ko, yung sinasamba nila ang rebulto. Pero doon sa aral na binibigay doon sa Biblia, nung sa araw ng doktrina, magkaiba na hindi sila gumagamit ng rebulto at hindi rin sila nagsa-sign of the cross. Kaya naging masugid po akong nagtatanong sa araw na yon. Kung mga pinagkukumpara ko kung ano yung tama. Hanggang sa isang araw, ang isang aral ang naintindihan ko doon na ang sinabi, mapanibughuin ang Diyos, hindi ka pwedeng manampalataya sa isang rebulto. Kaya iniisip ko, mali yung paglilingkod na ginagawa namin. Sinampalatayanan ko sa loob ng iglesianicristo na dito ang katotohanan sapagkat ang mga aral ay galing sa Biblia. Ako po'y nabautismuhan sa Dagupan City, October 31, 1981. Ang pangako ko po sa bilang isang iglesianicristo, maglilingkod kami kasama ng aking mga anak, manugang at ang aking mga apo sa hanggang kami nabubuhay, hanggang dumating man ang anumang mga pagsubok, dahil hindi natin ito maiiwasan. Hindi po kami bibitaw dahil dito po namin nahahanap ang kapayapaan at masayang masaya ho kaming naglilingkod bilang isang iglesianicristo.
Ang napanood at napakinggan po ninyo ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Janet Celso. Siya po ay mula dyan sa lokal ng iglesianicristo sa Santa Cruz, sa Distrito Eklesiastiko ng Zambales North. Sa pagkakataong ito ay pinaabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa iglesianicristo. Partikular na po dyan sa Distrito Eklesiastiko ng Zambales North, sa pangunguna po ng ministro na tagapangasiwa diyan po sa nabanggit na distrito. Binabati rin po namin ang sambahayan ni kapatid na Janet Celso na kanina po ay ating na-interview. Si kapatid na Janet po, ayan ang kanyang sinabi kanina, siya ay masiglang kaanib noon sa Iglesia Katolika. Pinalaki siya ng kanyang mga magulang na maging relihiyoso.
Subalit, nabago po ang pananaw niya ukol sa relihiyon nang dumating po ang pagkakataon. Pinagbigyan niya yung paanyaya ng aming mga kapatid at sa kanyang ginawang pakikinig sa pangangaral ng Iglesia ni Cristo, ang kanyang ginawa ay ikinumpara niya yung mga aral na dati niyang pinaniniwalaan doon sa kinagisnan niyang relihiyon at sa mga aral na kanyang napapakinggan noon na itinuturo sa Iglesia ni Cristo. Sa kanyang ginawang pagsusuri, nalaman niya na ang mga katotohanang aral ay dito niya matatagpuan sa Iglesia ni Cristo. At marami sa kanyang mga kinagisnang aral at paniniwala ay mga aral na wala naman dito sa Biblia o mga kasinungalingang aral. Ito ang nagtulak sa kanya para lalo pang suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo. At napatunayan nga niya sa kanyang ginawang pagsusuri na lahat ng mga aral na sinusunod dito sa Iglesia ni Cristo ay mga tama o katotohanang aral sapagkat ang tanging pinagbabatayan ay walang iba kundi ang Biblia. At ang isa nga po sa nakatawag sa kanya ng pansin ay yung aral ukol sa pagbabawal ng banal na kasulatan ng pagluhod at pagsamba sa mga rebulto at sa mga larawan. Na noong Katoliko siya, ito yung buong kasiglahan na kanyang isinasakatuparan na sa kanyang pagsusuri, nalaman niya, maling-mali pala yung kanyang ginagawa noon na pagluhod at pagsamba sa mga rebulto at mga larawan. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, inaamin po ba ng mga autoridad ng Iglesia Katolika na talagang sila nga ay sumasamba at lumuluhod sa mga rebulto at mga larawan? Ang babasahin po namin sa inyo ay amin pong sinipi mula po dito sa isang artikulo na lumabas po dito sa isang website dito po sa www.vatican.va/archive na lumabas po noong September 30, 2016. Sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin dito po sa Catechism of the Catholic Church. Pakinggan po ninyo. Ang makakristiyanong venerasyon sa mga larawan ay hindi salungat sa unang utos na nagbabawal ng pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Sa katunayan, ang parangal na iginagawad sa isang imahen ay napupunta sa huwaran o may larawan nito. At sino mang sumasamba sa isang larawan ay sumasamba sa taong inilalarawan nito. Ang parangal na iniaalay sa isang banal na larawan ay magalang na venerasyon, hindi ang adorasyon o pagsambang nauukol sa Diyos lamang.
Ang relihiyosong pagsamba ay hindi iniuukol sa mga imahen mismo na itinuturing na mga bagay lamang, kundi sa ilalim ng kanilang natatanging aspeto bilang mga imaheng naghahatid sa atin sa Diyos na nagkatawang tao. Ang kilos patungo sa imahen ay hindi nagwawakas dito bilang imahen, kundi patungo sa may imahen nito. Batay po dito sa artikulo na inilabas po ng Iglesia Katolika, ay maliwanag po na kanilang ipinahayag mismo dito sa kanilang Katisismong Katoliko na ang Iglesia Katolika nga ay sumasamba sa mga rebulto o mga larawan. May binabanggit po dito sa artikulo na makakristyano di umano na venerasyon sa mga larawan, ang parangal anya na iniaalay sa isang banal na larawan ay magalang na venerasyon. Iminamatwid nila na hindi raw ito salungat sa unang utos na nagbabawal ng pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. At sa katunayan daw, sino mang sumasamba sa isang larawan ay sumasamba sa taong inilalarawan nito. Anong dapat nating mapansin, mga mahal po naming mga taga-subaybay? Eh talagang inaamin nilang sumasamba sila sa mga larawan. Sinasang-ayunan po ba ng banal na kasulatan yung ginagawang pagluhod at pagsamba ng Iglesia Katolika sa mga rebulto at mga larawan? Hayaan nating Biblia po ang sumagot sa katanungan natin yan. Pakinggan ninyo. Dito po sa Exodo, sa 20:3-5, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyusan o kaya'y larawan o rebulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyusang yan, sapagkat akong si Yahweh ay mapanibuguin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak, hanggang sa ikaapat na saling lahi. Maliwanag po, batay sa pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan, mahigpit na ipinagbabawal ng ating Panginoong Diyos ang paggawa ng mga rebulto at ng mga larawan na pagkatapos gawin ng tao, eh yun ang kanilang niyuyukuran at yun ang kanilang sinasamba. Bakit? Ano ba ang katumbas nun sa ating Panginoong Diyos kapag ka gumawa ka ng isang larawan o imahe na pagkatapos gawin ay doon ka lumuluhod at doon ka sumasamba?
Ang katumbas nun sa ating Panginoong Diyos, nagkakaroon ang tao ng ibang Diyos maliban sa tunay na Diyos. E magaang na kasalanan lamang po ba sa harapan ng ating Panginoong Diyos ang pagluhod, ang pagsamba sa mga rebulto at sa mga larawan? Hindi po. Ang sabi nga po ng ating Panginoong Diyos mismo, ako anyang si Yahweh ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin. E tiyak po, hindi mapapabuti ang mga tao na lumuluhod at sumasamba sa mga rebulto at sa mga larawan. E hanggang sa panahong Kristiyano po ba, ay namamalagi ang pagbabawal na ito ng ating Panginoong Diyos sa pagluhod at pagsamba sa mga rebulto at sa mga larawan? Pakinggan ninyo at babasahin namin sa inyo ang pahayag at pagtuturo ni Apostol Pablo dito po sa Roma sa 1:23. Itutuloy natin sa talatang 25, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin. Pakinggan ninyo. At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon, at ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga nagsisigapang. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa sa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. Maliwanag po sa pahayag na ito ni Apostol Pablo na hanggang sa panahong Kristiyano ay mahigpit na ipinagbabawal ng ating Panginoong Diyos ang pagsamba sa mga rebulto at sa mga larawan. Sa patotoo ni Apostol Pablo, ay meron anyang mga tao na pinalitan ang kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos na hindi nasisira. Ano po ang kanilang ipinalit? Ipinalit nila yung larawan anya ng tao na nasisira, ng mga ibon, ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga nagsisigapang. Gaano kalaking kasalanan ang kanilang nagawang ito, na palitan nila yung katotohanan ng Diyos, yung kanyang kaluwalhatian na hindi nasisira, sa paraang gumawa sila ng mga rebulto at mga larawan ng tao. Ang sabi po sa talata, pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Hindi po ba yan ang nakikita natin ngayon sa relihiyon na kinagisnan ng marami sa atin, ang Iglesia Katolika? Kung atin pong susuriin, napakalaking kasalanan po sa harapan ng ating Panginoong Diyos ang nagagawa ng tao Pagka siya ay lumuluhod at sumasamba sa mga rebulto at sa mga larawan. Ano po ang buong pagmamalasakit na ginawa ng mga apostol sa mga tao noon na nakita nilang nahirati na sumasamba sa mga rebulto at sa mga larawan? Pakinggan ninyo. At ganito ang mababasa nating nakasulat dito po sa Aklat ng Mga Gawa 17, sa mga talatang 16 hanggang 17, sa 22 hanggang 24 pa, ay ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo ito. Habang sila'y hinihintay ni Pablo sa Atenas, napansin niyang puno ng mga Diyos-Diyusan ang lunsod at nag-init ang kanyang kalooban. Kaya't nakipagtalo siya sa mga Hudyo at sa mga Hentil na sumasamba sa Diyos doon sa kanilang sinagoga at sa sinumang makatagpo niya sa liwasang bayan araw-araw. Kaya't tumayo si Pablo sa harap ng kapulungan ng Areopago at nagsalita, "Mga taga-Atenas, napapansin kong buhos na buhos ang inyong kalooban sa relihiyon, sapagkat sa paglalakad ko sa lungsod at pagmamasid sa mga sambahan ninyo, nakakita ako ng isang dambanang may nakasulat na ganito: Sa Diyos na hindi nakikilala ang inyong sinasamba, kahit hindi niyo kilala, ay siya kong ipinahahayag sa inyo. Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at ng lahat ng naroroon ang siyang Panginoon ng langit at lupa. Kaya't hindi siya tumatahan sa mga templong ginawa ng tao. Yamang tayo nga'y mga anak ng Diyos, huwag nating akalain na siya ay katulad ng larawang ginto, pilak o bato, na pawang likha ng isip at kamay ng tao. Mahabang panahon ding di pinansin ng Diyos ang di pagkilala sa kanya ng tao. Ngunit ngayon, iniuutos niya na magsisi sila talikdan ang kanilang masamang pamumuhay. Ang binasa po namin sa inyo, mga mahal po naming mga taga-subaybay, ay pangyayari nang si Apostol Pablo ay nangangaral po doon po sa dako ng Atenas. Ano ang kanyang napansin? Napansin niya po na pinunuan niya ng mga Diyos-Diyusan ang mga lunsod.
Kaya ang kanyang naging damdamin, ang sabi sa talata, nag-init anya ang kanyang kalooban. Ginawa niyang makipagtalo sa mga Hudyo at mga Hentil noon na sumasamba, lumuluhod sa mga rebulto at sa mga larawan. Ano po ang buong pagmamalasakit na ginawa ni Apostol Pablo doon sa mga taong nahirati na sa pagsamba sa mga rebulto at sa mga larawan? Ipinakilala niya sa mga taong kanyang pinangangaralan noon kung sino ang tunay na Diyos na dapat na makilala at sambahin ng tao. Niliwanag ni Apostol Pablo, yamang tayo anya'y mga anak ng Diyos, eh huwag anya nating akalain na ang Diyos ay katulad lamang ng larawang ginto, pilak o bato na pawang likha ng isip at kamay ng tao. Kaya sinansala ni Apostol Pablo yung mga tao noon na nahirati, na sumamba sa mga rebulto at mga larawan. Hindi lamang niya sinansala at sinabing mali yung kanilang ginagawang yon at ipinakilala niya kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos. Kundi ano po ang ginawa ni Apostol Pablo? Nanawagan siya sa lahat ng mga tao noon na kanyang pinangangaralan na nahirati sa pagsamba sa mga rebulto at mga larawan. Ano po ang panawagan ni Apostol Pablo? Ang sabi po sa talata, mahabang panahon na anya na di pinapansin ng Diyos ang di pagkilala sa kanya ng tao, ngunit ngayon ay iniuutos niya na magsisi sila talikdan ang kanilang masasamang pamumuhay. Ito po ang panawagan din ng Iglesia ni Cristo sa mga nakikinig po at sumusubaybay sa pagkakataong ito na nahirati sa pagsamba sa mga rebulto at mga larawan. Hindi po tayo mapapabuti, mga mahal po naming mga taga-subaybay. Sino man na tao na sa kanyang mga pagsamba at mga paglilingkod sa Diyos ay humaharap siya at lumuluhod sa mga rebulto at mga larawan. Sa halip na pagpalain sila ng ating Panginoong Diyos, niliwanag na po kanina, parurusahan sila ng ating Panginoong Diyos pagdating po ng araw ng paghuhukom. Huwag po tayong pumayag na tayo'y mamalagi sa paglabag sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Tularan po natin yung ginawa ng napakarami ng mga tao. Nakinig, nagsuri sa Iglesia ni Cristo katulad ni kapatid na Janet Celso, nung maunawaan niya mula sa pagtuturo ng banal na kasulatan, nalabag pala Sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, sa mga katotohanang nakasulat dito sa Biblia, yung pagsamba at pagluhod sa mga rebulto at mga larawan, itinakwil niya yung kanyang naunang paniniwala. Kinilala niya, tinanggap niya kung sino ang tunay na Diyos na dapat niyang sambahin at paglingkuran, na ipinakikilala din po ng banal na kasulatan na walang iba kundi ang Ama na lumalang ng lahat ng mga bagay. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, wala po kaming layunin na manakit ng damdamin ng sino man. Kundi, ang sa amin po ay ilahad ang mga katotohanan ito para kayo man po makapagpasya rin kung alin ang tatanggapin ninyo. Tatanggapin nyo yung mga katotohanang nakasulat dito sa Biblia o mamamalagi pa rin doon sa pinaniniwalaan ninyo na labag naman sa mga katotohanang nakasulat dito sa Biblia. Kami po'y sumasampalataya na kayo man po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, ay naghahangad na maisagawa nating lahat ang tunay na pagsamba, ang tunay na pagkilala sa tunay na Diyos. Sapagkat alam natin, ang ating Panginoong Diyos ang magkakaloob sa atin ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan. Kaya ang paanyaya po namin sa inyo, suriin niyo pa ang Iglesia ni Cristo. Magbigay po kayo ng panahon para pakinggan at suriin ang mga aral na amin pong sinasampalatayanan. At katulad nga po ni kapatid na Janet, kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Si kapatid na Janet po ay meron din paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Inaanyayahan ko po kayo na makinig sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po ang mga kapatid ko, lalong-lalo na mga ate ko, na sana po mapakinggan niyo ito, na sana matawag din po kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Makinig kayo, hindi naman po masamang magtanong, hindi naman po, kumbaga open po lahat ng mga kapilya namin. Magsuri ho kayo para po baka sa isang araw magkasama-sama ho tayo sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At loobin nawa ng ating Panginoong Diyos na dumating din po yung pagkakataon, magkasama-sama na po tayo dito sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, ay inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin.
Panginoon po naming Diyos, buong galang po kaming lumalapit sa iyo. Nagmamakaawa at nakikiusap. Nawa po ang mga napakinggan naming mga katotohanan, huwag pong makapanakit ng damdamin ng aming mga tagapakinig, kundi makapagbukas ng kanilang isipan para lalo nilang malaman ang iyong mga kalooban, kung paano ka namin dapat na makilala at sambahin para matiyak namin ang pagtatamo ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan na ipinangako mo po sa iyong mga hinirang. Panginoong Kristo, lumalapit din po kami sa iyo. Kaawaan mo po sana kaming ipamagitan sa Ama at patuloy na pagpalain ang lahat ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, higit po sa amin, pakipagpala mo po ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa tanging pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.